Ifugao. Ang salitang Ifugao ay sinasabing hinango mula sa salitang Ipugo na nangangahulugang galing sa bundok. Ngunit, sinasabi rin na ito ay tumutukoy sa ani ng bigas na ibinigay sa kanila ng kanilang Diyos. Sumasamba sila sa libo-libong Diyos at espiritu, gaya ng bathala nilang si Kabunian. Matatagpuan ang mga Ifugao sa mga bundok ng Cordillera sa may hilagang Luzon. Sila rin ang gumawa ng kilalang rice terraces. Ang mga Ifugao ay sumasamba sa kapaligiran at sa kanilang mga Diyos. Maraming ritual at sakripisyo ang sinusunod nila upang mapasaya ang mga Diyos, dahil naniniwala sila na ito ay makakapagdala ng magandang pangyayari sa kanilang tribo. Ang halimbawa ng mga ritual na ito ay ang pag-alay ng kanilang alak na gawa sa bigas na tinatawag na tapoy, at baki naman na pag-aalay ng mga hayop gaya ng manok at baboy. Alim, akda mula sa Ifugao. Noong unang panahon, halos patag pa ang lupa, maliban sa dalawang bundok, ang Bundok Kalawitan sa kanluran at Bundok Amuyaw sa silangan. Ang kalikasan ay sagana, ang mga tao ay payapa, hanggang sa dumating ang panahon ng tagtuyot. Nangamatay sa uhaw at gutom ang mga halaman, hayop at tao. Ang ilang taong nabubuhay pa ay naisipang hukayin ang ilog. Sa ikatlong araw na paghuhukay ay dumaloy ang tubig. Sa lakas at walang hintong pagdaloy nito ay nagresulta ng malawakang pagbaha sa mundo at pagkamatay ng lahat ng tao, maliban sa dalawang magkapatid. Sa dalawang bundok napadpad ang bawat isa. Sa Amuyaw na bundok ang lalaking si Wigan at ang babaeng si Bugan ay sa bundok Kalawitan. Nang humupa ang baha, nagtagpo silang dalawa. Subalit, isang araw, nakadama si Bugan na may buhay sa kanyang sinapupunan. Siya'y nagimbal sa natuklasan at nagtangkang magpakamatay. Mula sa kalangitan, biglang nagpakita si Makanungan na bathala. Kanyang pinigilan si Bugan dahil ganap niya itong nauunawaan. Sila'y pinayagan ng bathala na magsama sapagkat sa mundo'y walang taong iba. Ang magkapatid na mag-asawa'y marami ang naging bunga. 4 na babae at 5 lalaki. Sa kahuli-hulihan, sila-sila rin ang nag-aasawahan. Subalit, may natatangi sa kanila, si Igon na walang asawa.
Isang araw, dumating ang araw na ayaw ng lahat. Ito ang panahon ng tagtuyot. Kaya upang suyuin ang mga Diyos, ritual ng pag-aalay kanilang idinaraos. Nang sa mga alay sila'y kinapos, kanilang hinandog ay maliit na daga. Sa kabila ng lahat, wala pa ring tugon si Makanungan. Kaya isang krimen ang kanilang napiling gawin. Walang pakundangang gininitan nila ng buhay si Igon. Sinunog at kanilang inalay. Matapos nito'y biglang nagpakita si Makanungan. Lahat sila'y isinumpa at iyon ang naging simula ng digmaan sa lupa. Hindi kailangan ang pagdanak ng dugo upang makamit ang nais.